Dito kami sa Heart Center, papacheck up, kaya lang napakahaba ng pila dahil maraming pasyente. Kaya naman, bumaba muna kami ng ground floor para magmerienda. Ang dami ng merienda dito sa Heart Center at meron pang mga accessories. Ayan guys. Ah. Wow. Oops, ang dami ng ano, mga nagtitinda. Ayan. Parang ano siya, ah, baratilyo. Oops, meron pa siyang chicharon. Ayan guys, kapag ka kayo ay pupunta rito sa Heart Center, merong mga ano, pag nagutom kayo dahil mahaba pa ang pila, punta lang kayo dito sa ground floor. Meron diyang mga merienda, may mga ukay, may mga accessories. Meron ding siomai. At napakamura pa yung mga bilihin kumpara sa mga ibang sa labas, mahal. Dito, dito pala sa loob, meron palang mga mura din na bilihin. Ayan. Pero ito mahal to. one twenty yung order na, pero dalawang ano na, dalawang tao na ang pwedeng kumain. Ayan. At marami pa siya mga ano, tinda. Ayan. Meron pa rin siya mga suka, mga sausawan. Ayan. Wow. Napakadami ng tinda. Mamimili ka lang kung ano yung gusto mong bilhin. Ay follow up, follow up, check up ko ngayon. Jesus Maria Joseph, napakahaba. Ano, alas singko ako, ay eleven dumating. Lumabas kami five P M, my goodness. Kaya naman, naglakad-lakad muna kami dito sa baba. So, naaliw naman kami dahil maganda naman ang mga tanawin. Ayan. Tingnan nyo guys.
Ano, may pinuntahan dito.
Oh.
Ha? Drink na.
You see?
Sir,
Naku, ay kaya ako ay nag-voice over dahil merong sounds.
Okay na ba?
Makopyright tayo. Ayan o.
Ang gagawin niya
Ayan yung binili namin. Kasi kumain kami ng rice with siomai. Tapos, eh, parang naumay kami.
Hindi alam, baka hindi lang niya nala, na, nalaman lang niya siguro, narinig niya, Bistasyon pala ako.
Bumili kami ng panghimagas. Ayan yung binili namin, ng yung may caramel. Caramel and siomai.
Nakalimutan na tayo ng parang baka di na tayo kilala niya.
Ay, ano to? Ah, uh, Hopia.
Ito nga pala.
Nakalimutan ko tuloy yung tawag doon.
Puro niya lang kilala eh.
Hopia at ayan, pwede naman bumili yung ano yan, pa isa-isa.
Ngayon lang.
Ayan.
Punta ka ron.
Lakad-lakad lang.
Baka pakilala ka, hindi ka nakilala.
Ayan, guys.
Okay. Sir, kilala mo.
Wow, sarap na ito. Ito binili ko, yan. Yan ang binili ng anak ko. Kasi kasama ko yung anak ko dyan eh. Kasama ang anak ko.
Hindi talaga hindi ko nakita yan.
Sinamahan niya ako magpa-check up kasi hindi ko kayang ano. Hindi ko kayang mag-isa lang.
Ano ba
Baka mamaya bigla ako mahilo.
Bahay na siguro.
Mahiluhin pa naman ako. Pero kapag may kasama ako, parang malakas ang loob ko. Pero pag mag-isa lang ako,
Ako kasi ano, doon ang mga sir, kumupunta.
naisip ko mahilo ako eh. <laughs>
Ah, bago bago. Pupunta ba yun?
At yun na nga, nakabili na kami ng merienda namin.
Nandyan siya, aalis siya.
Tagal, no?
Walang isa.
Ang tagal ko nung ano, nung
Ha? Walang
bibili ng ano. Kasi marami rin naman ang bumibili.
Isa ang pauwi. Yung ginagawa.
Ayun, yung tinuturo ng anak ko. Tapos yun daw, oh. Ah, oh, ano yan, ah,
Para malaman kung tayo.
ano bang tawag dito?
Malambing pa sa ano, pag sir umanap ako kasama.
Hopyang ube. Hopyang ube at saka cake caramel.
Sa
Oh, di ba?
parang weird nakakain.
Um.
Tawag mo isa ang kasama eh.
Ay, ang tagal.
Malambing pa sa puta.
Ang tagal talaga. Hindi ko tuloy alam kung ano yung sasabihin ko.
Hindi pwede magalit pag nandyan.
Ay, naku naman kasi. Bakit kasi may copyright pa sa loob?
Hindi talaga nagagalit. Kaya,
Ayan. So, palabas na.
te, magkano sa akin, te?
Palabas na kami. Ah, ano? Ilang kanin yon?
Dalawa, te.
Dalawa, sixty-four. sixty-four at saka trese, seventy-seven.
Lalagay sa ulo.
Naku, ay may biglang bumili sa akin guys.
Kan, te?
seventy-seven. At yun na nga, meron ding mga accessories.
Yung balot niya parang
Katulad yan. At ito pa. Ano ba to?
Wala ka namang ginagawa mas pag
Yung anak ko. Hindi pa pala tapos magbayad. seventy-seven.
Ito na sa parking. Ano ba yun? May select dyan. Ano?
Oh my gosh.
Walang mag-park dyan.
Ayan nga. At palabas na nga kami. Nakabili na kami ng merienda. Meron pang mga medyas. Oh, ha.
Bakit doon namin hinahayaan
Tatlo isang daan yan.
ano?
Kaya marami rin naman tinda.
Sadya. Saan namin lalagay?
Ayan.
Naka
So, kumakain na kami habang lumalakad.
Lagi namin sa gitna.
At babalik na kami sa aming ano, clinic. Tingnan namin kung konti na lang yung tao. Sus, ay nakakagutom naman talaga magantay sa sobrang dami ng pasyente. O, ayan. Ayan, palabas na kami. Papunta na kami kasi yung anak ko naubusan ng budget.
Hindi lang kami kumain eh.
At siya ay magwi-withdraw muna.
Iwan na lang.
Ayun. So, papunta na kami doon sa may A T M kasi magwi-withdraw yung anak ko.
Iwan na namin yung Tony.
Dahil naubusan nga kami ng budget. Eh, kain kami ng kain habang ano, nakakainip naman ay. Nakakainip magantay.
Mamanman na rin yan.
Kaya naman, bili kami ng bili na tuloy naubusan kami ng pera.
No? Mamanman na kaya? Ha?
Kakain ka? Anong ulam?
Mamanman o alam niya na?
Ayan nga, magwi-withdraw yung anak ko.
Ano, ano, mamakamarte na lang.
Anong ulam mo?
Hindi na siya, ano, gabi-gabi na lang umuwi.
Ilang rice? At yan na nga, habang nagwi-withdraw ang anak ko, ay ako naman ay naggala-gala din eh.
Araw. Dito. Hindi tanongin yung mga nasa opisina, no? Kuya Kimono.
Ayan, habang nagwi-withdraw ay naggala-gala ako, ay nakakita naman ako ng mga
Kuya naman sa Kimono. Ha? Kuya naman sa
tanawin.
Ano ba?
O, ayan, katulad yan, oh, wow. Ang gagandang tanawin yan. Ayan, katulad yung mga tubig na dumadaloy-daloy na yan, oh.
Kumusta yung bulater sa sili? Ah, ba?
Hindi ko alam kung anong tawag dyan.
Diba, di ba? Pinagbibili na yung kay
Anong ulam? Dinuguan.
Ah.
Ay, ako'y nagabenta habang ako'y nag-voice over.
Bago. Wala yung ano.
Ay, pasensya na kayo mga kasol.
Hindi, hindi ba
Ayan, may mga frame pa, oh.
Oo, ikaw po yung pirma yung babae, yung asawa ni Torne.
May mga frame.
Patay na si Torne.
Ay, oho, di ba? Merong ano, oh. Merong nagsasabong na manok.
Kaya parang mga
Ay, Diyos ko.
babae rin, babae.
Sa probinsya. Parang probinsya, oh.
Mga Sir Benson. Sir Benson, okay yun. Oo. Sa amo yun, taxi talaga yun. Ah.
Oh, at yan pa, oh.
Mandaluyong dahil uh, sagasaan yun. Lasing lang umuwi.
Bahay kubo na may sari-sari store.
Madaling araw.
Wow.
Oh, siya rin unang sumemplang ng motor dito bago-bago.
Naalala ko tuloy sa probinsya namin.
Oo. Hindi lang siya.
Oh, di ba?
Madaling araw. Ay, gastos.
Kung makakita ka ng mga ganyan, maalala mo sa probinsya.
Kaya may nainggit ako eh. Tatay.
O, ay meron pa diyang ano, yung may dala-dalang ano, nag-aano ng palay.
Nadala ko yung pag-aangin. Nakita ko, nag-full brake sa stoplight ah.
Oh, di ba?
Nauna siya sa motor eh. Nauna sa motor. Sabi na yun eh. Full brake, stoplight. Naglag yung mukha niya eh.
At meron ding ano, may dala-dalang isda, tinapa.
Kaya sa pag-ito yung babae ito na.
Tinapa, ayan.
Ayun naman siraulo niya.
Ang tawag dyan ay tinapa. At yun na nga. Balik na uli kami sa, ah, papunta na kami doon sa clinic. Eh, tapos na mag-withdraw yung anak ko.
At papunta na nga kami doon sa aming doctor. Ayan, kumakain na kami, oh. Kopya, sarap. Ayan, paakyat na kami sa elevator. Akyat na kami ng elevator. Ayan, papunta na kami. Naglalakad na kami papunta ng elevator. Paulit-ulit, no? O, ayan. So, ayan na naman. Pila na naman kami sa elevator. Antay-antay lang, waiting lang. Mga kasol, waiting, waiting lang tayo. Ayan. Alright. Ops, habang nagwe-waiting. O, yan, pumasok na kami sa elevator. Pero hindi ako maingay dyan sa ano, kasi siyempre nakakahiya. Hindi ako nagsasalita dyan sa loob ng elevator. Kasi nga naman, siyempre, alangan naman magsalita ako dun sa loob, nakakahiya naman sa mga tao. Diba? Baka sabihin lang na, ay, nagba-vlog to ah, nagba-vlog. Kaya, hinayaan ko na lang na mag-video-video lang. At yun na nga, palabas na yata kami. Ay, hindi pa pala. Ayan. Ah, hindi pa kami palabas kasi ano pa lang yan. Fifth floor pa lang, mga loves. Fifth floor pa lang yan, mga kasol. Ayan, waiting ulit. Waiting, waiting. At yun na nga, malapit na kaming bumaba sa elevator, lumabas sa elevator. Yan, yun yung anak ko, oh. Kasama ko yan sa, ano, sa pagpa-check up. At eto na nga, palabas na kami. Ayan. Palabas kami ng elevator. Nakalabas na kami at papunta na kami sa clinic. Tingnan natin kung maraming tao pa. Ayan, papunta na yun. Ang dami pang nakapila. Maraming pang pila, oh, diba? Ay, nako. Kaya hanggang dito na lang, mga kasol. Thank you very much sa walang sawang panonood. Mapagpalang araw po sa lahat. Bye! Bye-bye! Hindi.